Longganisa na naman kayo, no?
Oo, tatlo. Oh! Kaya mo ba?
Tuloy niyo lang, Papa P. Magkakaalaman tayo dito ba?
Ba't tagal ni Ma'am?
Ewan ko nga, sabi ni Ma'am Ann, wait lang daw eh.
Ayaw naman ni ma'am. Ayaw na ni ma'am.
Ewan ko po.
Kayo kasi, Papa P. Ayaw na tuloy sumakay.
Kaya kayo gusto niyo.
Kayo muna. Paano ba?
Baka hindi nakatayo yun kasi sabay-sabay kami kumain.
O, Gangnam Style.
Hello! Text ba ta?
Sir, hula ko kung ilang taon na kayo.
Pag mali, doon ka sa compartment.
twenty-four.
Ah, mali. O, doon ka na sa compartment.
Ano bang bata pa yun, sir?
Three.
twenty-six?
Oh, sir! Kung ako compartment siya!
Baba niya to sa Baluarte.
Kaya mo ba ba?
Ano
Pasok dyan, no? Kasya ba?
Kaya baba.
Ay, naku ni Papa P.
Sabi-sabi, oh. Kasya ba?
Ah? Paano?
Pag ginagaya ka.
What's happening there? Katawa lang ko.
Tapos na.
Sheila, ba't ang, ang init ng ulo mo?
Sino si Sheila?
Sinong Sheila?
Tawagin mo, Sheila.
Sino pong Sheila? Hello po, Sheila.
Sino ba may tulo?
Tawagin mo, Sheila.
Sheila?
Bakit?
Ang lapit lang pala eh.
Wow!
Sino bang Sheila?
Ano meron?
Wala.
Mainit ang ulo? Pag sombrero para lumamig.
Eto, oh, sabi tawagin ko Sheila. Girls at the back.
Video ka na!
Girls at the back, may problema ba? Hello? Sa likod? May problema ba?
Ay, ayaw niyo ba?
Ayaw niyo ba?
Kuya, kayo daw problema nila, oh.
Ano ang problema niyo? Mainit? Sir, mainit daw. Mainit ang ano?
Kakakit pa lang kayo.
Baka maka nakasara.
Baka nakasara yung ano, yung nozzle.